Nakikiusap ang Philippine National Police sa sino mang nakakaalam ng kinaroroonan o anumang impormasyon sa mga nasa likod ng pagpatay ng broadcaster na si Juan Jumalon alias Johnny Walker na agad makipag-ugnayan sa mga otoridad. Ayon kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior, tiyak na bibilis ang investigasyon ng pulisya kung makikiisa at tutulong ang publiko. Tiniyak naman ito na manatiling confidential ang kanilang pagkakakilanlan at maaari din bigyan ng seguridad kung kinakailangan. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang pagkalap ng mga ebidensya ng binong Special Investigation Task Group ng Police Regional Office ten kung saan kanilang kinukuhanan ng salaysay ang mga nakakita sa krimen, mga naulilang pamilya, kaanak at kanyang mga kaibigan. Meron na rin sandaan libong reward ang ibibigay sa sino mang makapagtuturo sa mga pumatay sa nasabing radio broadcaster. Sa naunang pahayag ng asawa ng biktima na si Jeribel Jumalon, tatlo umano ang suspect sa krimen kung saan dalawa ay pumasok sa kanilang tahanan habang isa naman ay nagsilbing lookout at driver ng motorsiklo. Inilabas na rin ng Misamis Occidental Police ang computerized facial composite sketch ng isa sa mga suspect. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak R M N.